So ito guys, it's Valentine's Day at parang manganganak na si Arya ngayon. So ayan na, ito na yung mga signs na malapit na siya manganak. Dahil alam na natin yung resulta dahil may Xray tayo, so expected na tatlo yung anak niya. So yan, assist muna natin yung panganganak niya. Dahil first time nga, kailangan natin siyang bantayan. So normal naman yung delivery niya at hindi siya na cesarean. Kasi kadalasan sa mga small breed, lalo na pag first time, ay na cesarean. So kaya talagang kailangan natin siyang bantayan. So yan, habang naghihintay na makalabas yung una, so post-post muna tayo dyan. Yan. Wala na tayong tulog. So yan. So yung una, um, eleven P M lumabas yung isa, tapos sumunod ng alauna, tapos alas dos. So mahirap talaga magpaanak ng aso, lalo na pag first time kasi nga critical. So ayan, lumabas na yung isa, babae. Ayan. Tapos dalawa na, puro babae. Ayan guys.